Lagay lang natin sa ref. Hugasan lang natin mabuti. Guys, oh. Lalagay lang natin sa 1/4, 1/4 lang yun, guys.
Mas lalong malasa saka, <laughs> di ba? Sunod tong bawang. Okay na yan. Tapos, ilagay natin tong sili. Siling ito. Siling matanda. <laughs> Ito fresh. Tapos, ayan, dalawa lang kami ni Prince ang kakain kasi dyan. Yung dalawang bata. Kami ni Kuya. Ayan. Tapos, lagyan ko. Wow. Ayan. Sarap yan, guys. Yan. Tapos, lagyan natin ng asin. Yan. Yan. Salang na natin, guys. Mahinang apoy. Mahinang apoy para hindi masunog.
Ating tubig. Ano, tubig. Lagay na natin, guys. Lagay muna natin ng paminta. Okay, lalagyan natin ng paminta. Yan. Yan guys, lalagay na natin ang gata. Yan. Yan. Pakukuluan lang natin yan guys. Hayaan lang natin ano, walang takip. Lagyan pa natin ng asin guys. Kulang. Matabang siya. Yan. Medyo patutuyuin natin yan guys para masarap. Ayan guys, oh. Medyo nawala na yung konting sabaw niya. Oh, kumonti na pala yung sabaw niya guys. Oh, yan. Sarap yan guys, oh. Tas medyo maanghang. Na maanghang. Baka magreklamo.